Miss Alice?
Sen, pasensya na po talaga for my safety po.
No, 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 Miss Alice. Kanina sinabi niyo na. Don't tell me pasisinungalingan niyo yung sarili niyo. You told us minutes ago, isusulat mo sa papel para mabasa namin yung dalawang taong yon or kung nag-iisang tao yon na nag-facilitate at may-ari ng yate. Do that now. You said you would do that.
Opo, Sen, hingi lang po sana po ako ng malaking tulong po sa inyo na isusulat ko po pero wag niyo po i-discuss po sa public.
O sige, sige, sige. Okay, sige.
Isulat mo na.
Sulat mo na. Huwag mo na kami turuan. Tsaka yung pangalan ng yate, kung alam mo kung ano yung pangalan ng yate. Dahil sa pagkakaintindi ko, lahat ng mga yate may mga pangalan yan.
Pag alis po namin, nauna po kami doon sa yate po.
Tuloy mo lang.
Pagkatapos po, may sinakyan po kami isang malaking barko po.
Mula yate, lumipat pa kayo sa malaking barko?
Hindi po siya ano, yes po, malaking barko po siya.
So, mula yate sa malaking barko. Saan banda kayo lumipat sa barko?
Madam Chair, as much as gusto ko pong sabihin pero hindi ko po alam yung location, basta puro dagat po.
Ganong katagal mula umalis kayong Manila na nakayate na lumipat kayo sa malaking barko?
Isa ya, few hours lang po.
Ilang oras?
Hindi ko po maalala to be exact kasi lahat po ng cellphone po namin nung pagka ano po namin doon sa tao, wala na po kaming phone.
Sinong tao? Sinong tao po yun?
Meron pong isang babae po.
Babae?
Opo.
Pilipina o dayuhan?
Dayuhan po.
Anong nationality?
Hindi po ako sure kung siya po ay... Hindi po ako sure sa nationality po niya, pero definitely hindi po siya Filipino po.
Hindi siya Pinay. Asian ba siya? Puti ba siya? Latina ba siya?
Asian po siya, Asian.
African?
Asian po.
Asian. Bakit niya kinuha yung mga cellphone niyo?
Kasama po yun sa usapan po.
Ano yung usapan?
Walang phone, wala po lahat.
Bakit may ganong usapan na walang phone?
Yan po ang sabi po sa amin po.
Dahil?
Siguro po for safety na rin po.
Safety nino?
Safe. Para sa akin lang po, baka para sa safety na rin po ng lahat. Basta wala pong cellphone, bawal po.
Bakit magiging peligroso ang may cellphone sa lahat?
Hindi ko po alam, basta yung pong sinabi po na walang cellphone po.
So lumipat kayo sa barko some hours after bumiyahe kayo sa yate.
Opo.
Estimate number of hours bago kayo lumipat.
Hindi ko po ma-estimate kasi baka magkamali po ako. Wala po akong talaga maano po sa hours po.
Mas okay na magkamali kaysa magsinungaling. Yung honest effort to tell the truth, mas okay nang magkamali.
Gabi kayo umalis sa Manila. Gabi pa ba nung lumipat sa barko or madaling araw na?
Opo, gabi po. Ano pa rin po, madilim pa rin po. Opo, madilim pa rin po.
Madilim pa rin. So, anong oras ba kayo umalis sa Manila na gabi?
Pagdating po kasi namin ng Manila po, ikot-ikot po kami ng ikot eh.
Hindi, anong oras kayo sumampa sa yate?
Hindi ko po maalala nung time, pero definitely po siguro mga bago naman po mag 10 o'clock.
So, bago mag-10, so mga 9 p.m. or so. And then
Pero hindi pa ako sure to be exact po doon sa time po ah.
bumiyahe kayo ng ilang oras bago lumipat sa barko.
Opo.
Paglipat sa barko, madilim pa ba or sisikat na ang araw?
Madilim pa rin po.
Madilim pa rin.
Opo.
And then pagkasakay nyo sa barko, anong ginawa nyong sunod?
Pagkasakay po sa barko po, Madam Chair, pinasok po kami sa isang room. Doon na po kami.
Ilang oras kayo dun sa room sa barko?
Ay, matagal po.
Ganong katagal?
Araw po.
Ilang araw?
Hindi ko po, siguro mga 4.
4 days?
Baka 4 or 3 or 5, mga ganun. Basta matagal po.
3 to 5 days? Ilang beses kayo nag-breakfast?
Ako po kasi hindi po ako nagbe-breakfast.
Okay, ilang beses kayo nag-lunch?
Opo. Yung food po kasi namin, may ano po kami, siguro mga 3 or mga 4 days po siguro.
Mga 4 times kasi kayo nag-lunch.
Opo.
Sa mga 4 days kayo doon. And then paglabas nyo sa room, teka, 4 na araw nasa room lang kayo?
Hindi po kami pinapalabas.
Hindi kayo lumalabas doon sa deck ng barko?
Hindi po.
Hindi ba claustrophobic yan?
Actually, nung nakasakay na po kami sa malaking barko, sa totoo lang, kung pwede lang umatras, atras na rin ako nun. Nakakatakot talaga.
Bakit ka aatras sana?
Parang nakakatakot po talaga.
Ano yung inaatrasan mo sana?
Na gusto ko na pong umuwi, gusto ko na bumalik.
So, ba't hindi mo ginawa?
Yun nga po eh. Nagkamali din po ako talaga dun.
Yung kwartong iyon, may bintana ba?
Meron, wala po siyang bintana. Parang lang siyang, wala po siyang, kasi pag bintana po yung nabubuksan po, di ba?
Meron o wala? Hindi, bintana na nakakakita kayo sa labas.
Meron po siyang isang maliit, meron po.
Okay, so anong nakikita nyo dun sa isang maliit na bintana?
Wala po kami nakikita po, Madam Chair.
Pero nakikita nyo sumisikat ang araw, lumulubog ang araw, maaring sumisikat ang buwan, tapos nawawala.
Opo, opo. Wala pong ganun eh.
Anong meron?
Nasa site lang po siya.
Kahit na, sa side makikita mo yung langit kung lumiliwanag, dumidilim. Nakikita nyo yung pagbago ng oras sa bawat araw.
To be exact po, Madam Chair, hindi ko na rin po na ano, napapansin po.
So, basta sabi mo mga 4 na araw.
Opo.
Pagkatapos ng 4 na araw na hindi daw kayo lumabas sa kwarto, paglabas nyo sa deck, sa barko, nasaan na kayo?
Paglabas po namin, may sinakyan pa po kami, ano po, may sinakyan po kami isang maliit na bangka.
Maliit na bangka.
Opo.
Nasaan na kayo nun?
Yung bangka po, bumiyahe pa po kami, tapos Malaysia na po.
Eh, ganong katagal kayo bumiyahe?
Hindi. Ilan hours din po yun.
Hindi.
Hours.
Saan ka sumakay ng bangka, if I may?
SP Pro Tem. SP Pro Tem.
Saan ka sumakay ng bangka?
Hindi ko po alam yung exact location din po, Sen. Basta dagat po.
Hindi mo alam yung daungan? Hindi mo alam kung saan?
Hindi po, hindi po. At saka instruction po sa amin, ano, wag na po kami tumingin. Wag na po kami mag...
Ano, nakapiring kayo?
Hindi naman po. Naka-sunglass pa rin po.